Ngayon, paalam na, lobat na ako. Semento. Ito yung aking mga alaga. Ayan, picture muna natin to guys. Ayan. Sobrang bilis dumami nitong ano, nitong nabili ko na plants na to, na sa tubig, no? Ayan, kita nyo guys, oh, nagkakaroon agad siya ng ano. Sobrang bilis niya dumami guys. Ayan. So ito yung aking isda. So lagyan natin ng GoPro guys sa ilalim. Ayan, para makita yung activity nila sa ilalim, no? Ayan, lagyan natin ng GoPro. Ayan, para makita natin kung ano yung kanilang mga ginagawa. Ayan guys. So ayan guys, nabutas ko na. Wait lang guys ha. Ayan, welcome to your new home. Bili ko. Ayan guys, tingnan natin kakainin nila. Ayan. Ito yung ibang isda kumakain na rin, no? Ayan, no? So yung betta fish natin, ayan. Ito yung betta fish natin guys, oh. Ayan. Ayan, para makita natin kung ano yung ginagawa. Pero hindi sila guppy guys, no? Ayan. So ito, grabe mga plants na to guys. Kita nyo, halos mapuno na kaagad yung ano, ating betta fish. Ito lang. Ayan. Ayan natin ang ating betta fish. Hindi sila inaaway? Hindi naman. <laughs> Dami na gagi. Eh, mag-aara.
So ito nga pala yung mga isda natin sa gabi guys. Yan. Sila ayan oh. Cute nila, di ba? So ayan. Hanapin natin yung betta fish ko guys. So yung betta fish ko guys, gusto ko na talaga to ihiwalay guys. Kaso na ano ko, di ba ang betta fish, kapag sinamahan ng isda, ewan ko lang kung tama ako ah, pero ipapatayin niya. Ganun. Or di ko sure, baka yung kaparehas na lang rin, no? Ayan. Pero guys, yung mga isda naman na nilalagay ko, hindi naman niya pinapatay. Kaya ayoko siya ialis. Kasi gusto ko may kasama siya, di ba? Para di naman siya malungkot, guys. Ayan.
So yun guys, this is Kiko TV. Salamat sa inyong panonood dito sa aking YouTube channel. And ayun, kita-kits sa susunod na vlog. And let's go, mga ka-team paangat, kita-kits sa taas. Yun lang.